Kinitil ko ang buhay ng aking walong sanggol. Ako si Dominic Cotres, isang ina ng dalawang babae na namumuhay ng ordinaryo sa aming lugar. Tahimik at walang bahid dungis sa tingin ng ibang tao. Nang isang araw ay nabulabog ang aking tahimik na pamumuhay nang may nalaman ng aking pamilya na kakilakilabot tungkol sa akin. Nagsilang ako ng walong sanggol na di nila alam. Ayaw ko nang magkaanak dahil sa trauma na naranasan ko noong ako ay nagbubuntis sa aking dalawang anak na babae at ayoko na din pumunta sa mga doktor ng paulit-ulit upang pag-usapan ang tungkol sa contraceptives. Kaya ibang pamamaraan ang aking ginawa. Sa tuwing ako ay nabubuntis, kinikitil ko ang buhay ng aking mga sanggol pagkapanganak. Pagkatapos ay inilalagay ko sila sa isang plastic bag at ililibing sa bahay ng aking ama. Noong twenty ten, ibinenta ng aking ama ang kanyang bahay. Habang nag-aalaga ng hardin ang bagong may-ari ng bahay, ay may nakita siyang dalawang plastic bag. Binuksan niya ito at doon nakita niya ang mga buto ng dalawang sanggol. Kalaunan ay nakita ang anim pang bangkay. Inamin ko lahat ang aking kasalanan. Sa kabila ng aking mga krimen, naiintindihan at sinusuportahan ako ng aking panganay na babae. Ang aking asawa ay nagulat at nagtataka dahil noong mga panahon na iyon ay hindi niya ako nakitang buntis, wala siyang nakitang kahit ano. Dahil ako ay isang napakatabang babae, ay madali kong naitago ang aking pagbubuntis. Napatunayan na ang naging sanhi ng pagkamatay ng mga sanggol ay suffocation at na-diagnose ako na may psychological disorder noong ginawa ko iyon. Ako ay hinuli sa salang infanticide at nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo. Hindi ko makakalimutan ang aking ginawa sa aking walong sanggol. Pinagkaitan ko silang mabuhay dito sa mundo na aking pagsisihan hanggang sa aking kamatayan. Sabihin mo sa akin sa komento kung ano ang iyong palagay sa aking kwento. I-like ang aking video at i-follow ako para updated ka sa mga susunod pang kwentong katulad nito.